Bea and John Lloyd, totoo bang naispatang magka-date? Hindi natapos sa tribute kay Mr. Johnny Manahan o tinatawag na Mr. M ang gabi ni Bea Alonzo. Mayroon pa itong ibang pinagkakaabalahan. Naispatan si Bea at isang lalaki na magka-date daw sa isang resto na hindi naman sinabi ang lugar. Viral ang nasabing larawan sa Twitter ng isang netizens na si Bea Alonzo. Makikitang kaharap ni Bea ang nasabing lalaki. Hindi di umano maaninag ang buong mukha ng sinasabing kadate ni Bea dahil natatakpan ito ng cap at tanging jawline lang nito ang nakikita. Ipinalagay na agad ito ng mga netizens na ito ay si Jhonlloyd Cruz na hindi nabanggit sa mga post na dumalo ito sa nasabing event para sa naturang star builder. Kahit pinaniniwalaang single pa rin ngayon si Bea, hindi pa opisyal ang balikan nila ni Dominic Roque. Hindi naman nabigyan ng malisya ang pakikipagkita umano nito kay John Lloyd. Sabi nga sa caption ng photo, basta friends sila. May jowa ngayon si Lloydie na siya raw ang nagbibigay buhay sa love life ng aktor. Samantala, kamakailan naman ay kinuha ng aktor sa kanyang personal na Instagram account upang ibahagi ang isang hindi malilimutang gabi. Sa susunod na Candid Snaps, ibinahagi ni John Lloyd ang mga nakakabagbag damdaming sandali kung saan tampok ang mga kapwa niyang celebrities na dumalo sa tribute event. Among the stars highlighted in John Lloyd's photo collection are Kathryn Bernardo, Jericho Rosales, Heart Evangelista, Bea Alonzo, and many others. Ang bawat larawan ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagiging malapit ng mga artista. Ang ilan sa kanila ay gumawa din ng ilang mga wacky na post at lahat sila ay kaibig-ibig. Kapansin-pansin din ang litrato ni Jericho kasama si Kathryn Bernardo. Si Jhonlloyd Cruz ay tinuturing na isa sa pinakasikat, matagumpay at mahuhusay na aktor sa Pilipinas. Ito ay may anak na nagngangalang Elias Modesto sa dati niyang kapareha na si Ellen Adarna. Nakasal na ngayon sa aktor na si Derek Ramsay. Kahit na hindi na magkasama sina John Lloyd at Ellen, pinili nilang magtulungan sa pagpapalaki sa kanilang anak na si Elias, na nagpapakita ng kanilang commitment sa co-parenting sa kabila ng kanilang breakup.